For God will bring every deed into judgment, along with every hidden things, whether good or evil, be revealed. At ito na nga, na-reveal na, na-expose na yung mga actions nitong mga mapagsamantalang tao na ito. Magkakakuntsaba pa pala ang mga taong ito at may kurakot pa more. Hello guys! It's been a while. Ang tagal na rin akong hindi nakapag-upload. Kasi itong pag-upload ng video sa YouTube, parang weather-weather lang sa buhay ko kasi hindi naman ito talaga yung what I usually do. Pero from time to time, merong mga issues, may mga bagay that we also wanted to give our input or sumali-sali dun sa mga discussion. So, grabe yung nakikita natin na ongoing conversation, na ongoing hearing about corruption, lalo-lalo na yung mainit-init na issue about flood control. Eh talagang galit tayo, galit tayong mga Filipino. Just imagine, umulan lang ng kaunti, nagbabaha na ang kalye. Ako, I drive every day to the office. And nararanasan ko talaga yung hirap ng pagbiyahe na bumabaha ang daan. Imaginein mo yung lugar where I am coming from or where I usually traverse every day. Mataas naman kasi nasa bandang Antipolo, Binangonan ako. So, there was one time na nagda-drive ako, nandoon ako sa yung road malapit sa subdivision namin. Eh, nagugulat ako. Medyo gabi siya. So, kailangan ko talagang idilat yung mata ko para makita ko ng tama yung road. Kasi ang lakas, yung zero visibility yung road. Tapos nakikita mo na rumaragasa yung tubig. Siyempre, medyo kinakabahan din ako kahit medyo mataas yung gulong ng sasakyan ko. Medyo kinakabahan din ako kasi mararamdaman mo rin yung tulak ng tubig sa sasakyan. Lalo na at pababa yung daan. Tapos yung bugso ng tubig ay pababa rin. So, yung mga ganong experiences ng mga common na tao na kagaya natin, di ba hindi maganda yun? Kaya nakakagalit talaga na itong nababalitaan natin na pamilya, pami-pamilya at parang nananalaytay talaga sa dugo nila yung pangungurap. Talagang sila-sila mismo magkakapamilya, nagpapasahan lang, nagtatayo ng kumpanya para masiguro nila na makuha nila yung proyekto ng gobyerno. Pagkatapos substandard yung mga ipapatayo nila. So tayo, ng mga ordinary na people na nagbabayad naman ng tax, ang naaapektuhan, na, you work hard, you pay your taxes, tapos apektado ka sa mga serbisyo ng gobyerno na ganyan na binubulsa lamang ng mga taong ngayon yayabang pa na bilyon-bilyon ng pera at bilyon-bilyon ang kinita nilang pera. So now I wonder kung specifically, particularly yung very sikat ngayon na contractor na pamilyang Discaya, I wonder kung nagsisi ba siya na nagpa-interview siya, sa pagtakbo niya, para sa preparasyon niya actually yun eh, sa pagtakbo niya at that time, nung eleksyon para kalabanin si Vico Sotto sa Pasig City. So, imaginein mo, nagkaroon pa ng lakas ng loob na tumakbo, di ba? Para ano, makakuha pa siya ng mga project ng gobyerno. And also, remember, may interview siya about voting. Imaginein mo, nauna pa siyang tumakbo kaysa sa kauna-unahan niyang pagboto. All her life, hindi pa pala siya nakakaboto. Hindi pa niya na-exercise yung right niya to vote. So, ibig sabihin, yun lang yung kauna-unahang pagkakataon na naka-experience o nalaman niya kung ano yung proseso sa pagboto. Tapos tumakbo ka na sa politiko. Hindi ba ano yun? Sobrang lakas ng loob. Bakit? Because you see yourself as somebody that is higher or greater than other people, di ba? Masyadong, oo, yung lawyer nga niya nagsasabi, yung mag-asawang Discaya malakas ng loob. Sa sobrang lakas ng loob, sobrang lakas din nilang mangurakot. Maling-mali talaga yung behavior na ganyan. Ako, yung tingin ko dyan, yung how I see it, because of greed, too much greed, 'di ba? Hindi na sumapat sa kanila yung milyon. Kailangan talaga bilyon-bilyon na yung kanilang makurakot. Kasi hodang may mga mapahamak na mga tao, wala silang pakialam. Basta for them, mag-increase yung kanilang money and power. Kasi gustong tumakbo pa sa politika. Why do you want to run in the politics kung limpak-limpak na pala na salapi ang meron ka? Di ba? Kayang-kaya mo nang tumulong sa kapwa mo or kayang-kaya mo nang mag-generate ng other kind of business, pero hindi nila pinili na ganun kasi they want to continue with the corruption, they want to continue doon sa kanilang maanomalyang mga proyekto kasi they wanted more, they wanted money, they wanted at tatakbo sa politika because they wanted power, they wanted influence, di ba? Grabe, I don't understand yung ganitong Ganitong klaseng mindset and behavior. It's too much. Hindi, walang takot. Walang takot sa Diyos. Walang takot na, sa ibang tao yan. Iisipin mo, di ba yung conscience mo, it doesn't allow you to go to sleep. Iisipin mo yan day and night. Di ba may mga tao kang naargabyado. Kumikita ka sa mga maling pamamaraan. Pinag-aaral mo yung mga anak mo, pinapakain mo yung pamilya mo out of corruption, out of the money of people, na kaya naaapektuhan yung mga social security services natin eh. Instead na napunta yung pondo sa health, ang daming mga tao na may sakit na cancer, may sakit na kidney, na nahihirapan silang hanapin yung pampagamot ng pamilya nila. Ako, isa ako dun, my husband is a kidney disease patient. I mean, a renal patient. Napakarami po ng gastos ng mga taong merong chronic diseases. Kagaya ng sa sitwasyon nga ng sa husband ko. Oo, sinasagot ng PhilHealth sa ngayon ang treatment ng mga renal patients. Pero mind you, hindi lang naman yun ang gastos ng mga pasyenteng kagaya nila. How about yung kanilang pagkain, yung kanilang transportation, yung kanilang medication? Sa medication, mind you guys, ha, syempre secondary doon sa kanilang main disease o yung chronic disease nila, which in my husband's case, yung kanyang renal condition. Syempre may secondary disease na yun or comorbidity, which is yung heart failure. So meron siyang heart failure. So ang gamot ng isang pasyenteng may sakit sa puso kung magkano, isang tableta lamang ha, ay nagkakahalaga ng mga around 100, 150 pesos. So 150 pesos twice a day niya kailangan inumin. So magkano na yun? 300 pesos para sa isang tableta. E paano yung mga injection nila? Paano yung mga ibang tablets that's related dun sa kanilang kidney failure? May mga vitamins pa yan, no? So may mga test pa yan, kailangan every month ba? Kailangan every month they have to see their doctor. Tapos quarterly kailangan merong laboratory test. So yung mga expenses na yun, pag in-add up mo together yun, malaking expenses din yun. Kaya kapag ka may mga ganyang malawakang korupsyon, apektado, number one, yung health. Instead na nalagay yung pondo doon at nagamit ng mga totoong taong nangangailangan na kagaya ng sa husband ko, eh di sana mas ma-alleviate yung suffering or yung condition ng kanilang pamilya. Makakatulong ang gobyerno doon. Isang parte lang yun. How about yung education? Ang daming mga kabataan hindi na nakakapag-push through, hindi na nakakapag-pursue ng kanilang college. Hanggang high school graduate na lang kasi hindi nila kaya Na nasustentuhan yung kanilang pag-aaral, di ba? Pero kung naipondo sana yan sa education, marami sanang mapapa-scholar ang Pilipinas, eh di sana mas magiging magaang yung sitwasyon or kondisyon ng ating lipunan. Kasi mas maraming mga tao ang magkakaroon ng kakayanan na makapaghanap ng trabaho, mas magiging contributing member sila ng society or ng community instead na patuloy silang aasa ng aasa. Pero dahil nga sa korupsyon na malawakang korupsyon na ganitong nangyayari, iilang pamilya lamang nakikinabang sa pondo ng gobyerno na kung saan maraming mamamayan ng Pilipinas ay ang nag-contribute dito dahil ito ay taxpayers' money. Hindi ba? Tapos, ang binubuhay lang pala natin ay iilang mga pamilya or iilang Pilipino lang pala ang binubuhay natin ng mga tumatamasa doon sa pera ng gobyerno. Yung mga anak nila nag-aaral sa pinakamamahaling eskwelahan. Tapos, meron pa silang sariling intercom na kung kakain na lang ay kailangan tawagin or kung anumang machine yun na ginagamit nila. Hindi ba? Nakakainsulto talaga sa mga Pilipino, lalo na sa mga taong nagtatrabaho ng tapat, sa mga taong lumalaban ng patas at nagbabayad naman ng buwis. Tapos maririnig mo na ganyan, ng mga taong greedy na walang kakontentuhan sa kanilang buhay. Hindi na sapat ang milyon. Kailangan talaga billions. And I also saw yung interview kay Mayor Magalong. At doon ni-reveal niya, some politicians or some corrupt people, hindi na kasya sa kanila yung vault dahil sa dami ng limpak-limpak ng salapi na kanilang na kurakot. Na bumibili na sila ng sariling condominium at kwarto-kwarto na yung pinaglalagyan ng pera. Imagine, yung lalim ng greed, yung lalim ng insatiable, hindi mapatid-patid yung uhaw ng kanilang greed sa kanilang mga katawan. And I also believe, kahit na anong sabihin mong masasamang salita sa mga tao na ito, hindi natatalab sa kanila. Talagang kumapal na ang mga balat, kumapal na ang kanilang mga nerves, hindi na sila tatablan. Talagang yun ay parte na ng pagkatao nila. Wala silang pakialam. Kaya may magutom, may mabaha, may malunod, may masunugan or whatnot, may hindi makapag-aral. Basta sila ay mamuhay ng komportable, Pero ito ay may makalaking kaparusahan. Alam nating lahat yan. One day, at ngayon nga nangyayari na, at least na-expose na yung mga ganitong tao. Hindi ba sa Bible sinabi nila, once you are exposed, God will bring every deed into judgment along with every hidden things, whether good or evil. So sa Ecclesiastes 12 to 14 yan. And then on John 3:20 it says, which mentions that people do not come to the light because they fear their deeds will be exposed. Pero yun nga, everything will come to light. And it means that all actions, both good and bad, are known to God and will ultimately be revealed. At ito na nga, na-reveal na, na-expose na yung mga actions nitong mga mapagsamantalang tao na ito. And it is because of them also, di ba? Inallow din ni Lord yun na inallow din niya yung mga bagay-bagay na mangyari, yung kagustuhan ni Discaya na tumakbo siya sa politika, and because of that, na-expose yung katotohanan, di ba? At ngayon nakita pa natin na marami rin palang mga other people who are doing it at nagkakaroon pa sila ng mga connivance, magkakakuntsaba pa pala ang mga taong ito at meron silang their own language, their own understanding. May pagbibigayan din among them. Kung hindi kukunin ng isa, o sige, sa'yo na ito, may pag-uusap. Sila-sila na ang nagdidesisyon kung sino ang makakakuha ng project. It's not even anymore yung proseso ng gobyerno who makes the decision, but they make decisions by themselves na. At dahil meron din silang kakuntsaba sa loob. Grabe talagang deeply rooted, napakalalim ng usapin ng korupsyon o yung napakalalim sa kultura natin ng corruption. Yun nga eh, alam mo, natutuwa ako pag nakikinig ako kay, pag ito ay binibring up ni Vico Sotto. Yun, minimension niya sometimes, no, may mga practice sa government na yung mga taong involved, they don't even understand eh, or they don't even see na yung mga ginagawa nila is a corrupt practice, is part of corruption. So napakahalaga talaga na ma-educate yung tao, lalo na yung mga kabataan natin, about different forms of corruption, ano yung mga red flags, and yun, palakasin din yung values formation o yung discussion around rights of people kasi doon nagkakaroon tayo ng awareness, mas malalim na pag-unawa, mas malalim na appreciation, ano ba yung mga bagay-bagay or yung mga situations, not even in the government, kahit sa pamilya, kahit sa pakikipagkapwa, kahit sa kapitbahay, kahit sa pakikipagtransact sa business, ano ba yung mga values or ano yung mga ethics na dapat nating isapamuhay so that we don't get involved and we don't engage in some form of corruption. Sometimes corruption doesn't only appear, or you don't only commit corruption in the form of money, but also, sometimes corrupting yung situation, minamanipulate mo yung situation. That's also another form of corruption. Or you are trying to influence the mind of a young person, or another person. That's also another form of corruption. So, yung mga bagay na yun, and it eats you, parang nagiging hobby mo na yon, nagiging way of life mo na yon. And when you enter a workplace, so nagiging practice mo na yung hindi tamang mga behaviors, hindi tamang mga practices, hindi tamang mga proseso, naa-adapt mo na siya. So, dapat talaga merong conversation about this. I agree also dun. I've watched yung interview kay Vico Sotto. Yun din yung sinabi niya eh, na dapat yung mga ganitong bagay, nagkakaroon siya ng safe space or ng space where it is being discussed. Hindi ito po pwedeng parang nilalagay lang natin under the rug. Hindi, okay lang yan, di ba? So, not in a way, we are creating an enabling environment for corruption kung sa maliit na bagay ay pinababayaan na natin. So, dapat at the onset, pag nakita na natin there's something wrong, we start to speak up. We start to say, no, hindi tama ito. And because like this, like that, we have to explain objectively. So, yun guys, yun lang yung 2 cents ko in this conversation. Of course, marami pang mga areas na I am interested to talk about. Pero for now, dahil medyo gabi na rin, inaantok na rin tayo. So, yun lang muna. And I hope people would continue to talk about this at hindi mamatay yung usapan tungkol dito para talagang merong taong managot at hindi na ito maipamana pa sa next generation. Kasi yung istorya ng corruption sa politika natin, Sa kultura natin, nandyan na yan ever since time immemorial. Parang nang kapag ka ibinanggit mo yung salita na politics or politician, kaakibat or kakambal niyan ay korupsyon. Which is hindi tama, di ba? Yung integridad ng mga taong namumuno, nagpapatakbo ng gobyerno natin ay very questionable, hindi maganda. So once again guys, thank you for watching this video kung meron mang <laughs> manonood. But anyway, I just want to put this out there, yung thoughts ko. Good night.